Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ang mapagbigay ay pinagpapala ng higit pa. Hindi nasasayang ang pagbibigay. Sa paningin ng Diyos, ito ay isang uri ng pagtatanim. Ang taong bukas palad ay binubuksan din ang pintuan ng langit para sa mas marami pang pagpapala. Hindi man agad pero sa tamang panahon, ang itinanim na kabutihan ay magbubunga ng kasaganaan. Ayan. Ano ang sabi niya dito sa Proverbs chapter 11 verse 24? One person give freely, yet gains even more. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang salita at ingat po lagi sa ating ginagawa at ugaliin nating manalangin araw-araw. At importante, manalangin tayo, humingi sa Panginoong Diyos ng biyaya. Okay? Shout out sa ating mga followers dyan, sa mga viewers natin. Shout out, shout out sa inyo. Thank you for watching. Ingat!